Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa aking mga kababayang Marinduqueño. Medyo ho naging madalas ang uh, naranasang paglindol sa iba't ibang panig ng bansa at ng daigdig nitong mga nakalipas na buwan. At dito ho sa aming lalawigan ay uh, lubos rin ho ang aming mga uh, takot at pangamba, lalo na sa bayan ng Mogpog, sapagkat nalalaman namin na may mga structures dito sa aming uh, uh, bayan, kagaya ng Magilagila Dam, na ayon sa ilang pag-aaral ay uh, nasa hindi rin magandang kondisyon talaga. Kaya nag-aalala po kami, we want uh, long-term rehabilitation of all these structures and areas affected by previous mining operation of Marcopper in our province. Pero alam rin namin na kung saan kukunin ang pondo for that long-term rehabilitation is a serious challenge. Kaya nga po, itong recent decision ng Court of Appeals approving ito hong settlement, one hundred million dollar settlement agreement sa pagitan ng Provincial Government of Marinduque at ng Barrick Gold uh, Corporation na isang bagay talaga na nakapagbigay sa akin ng pag-asa na sooner or later, uh, True Blue rehabil- long-term rehabilitation plan can be initiated in my uh, town, in my province. Pero marami yung mga tanong at ako nga po ay gumawa ng tanong at sagot uh, tungkol dito sa settlement agreement na ito at sa decision na ito ng Court of Appeals. Pero uh, may mga ilang nagre-request pa rin na baka pwedeng i-discuss ko through verbal explanations. Kaya nga po, ang mga tanong, ano ang settlement agreement na ito? Bakit meron ito? Paano nagsimula?
Ito ba ay uh, settlement agreement na rin sa pagitan ng, ng uh, province at ng Marcopper? Ito ba ay kaugnay sa kaso na isinampa noon ng provincial government sa ilalim ng pamumuno ng dating Governor Carmencita Reyes na isang kasong isinampa sa Nevada, U S A, kung saan nagkaroon din ng proposed settlement agreement na twenty million uh, dollars uh, that was rejected by the province during the time? So maraming tanong. Kaya po uh, minarapat ko na uh, mag-ulit o magdagdag ng ilang paliwanag tungkol dito. Una ho, ang one hundred million settlement agreement na ito po ay sa pagitan ng provincial government of Marinduque at ng Barrick Gold Corporation. Hindi po ito settlement with Marcopper Mining Corporation. Sa katunayan po, ay patuloy pa rin ho na nakademanda o patuloy pa rin idinemanda ng Provincial Government of Marinduque sa panahon ng dating administrasyon sa pangunguna ni Governor Presbitero Velasco Junior Nakademanda pa rin po ang Marcopper Mining Corporation kasama ang mga subsidiaries nito. So mali po yun pong binabanggit na Marcopper Settlement Agreement. There is no such a thing. Hindi po katatas pulong ang Marcopper sa settlement agreement na ito na inaprubahan ng uh, Court of Appeals. Ang one hundred million dollars settlement fund po, gusto ko lang uh, banggitin at i-emphasize, hindi po yan kusang inoffer. Yan ho ay ipinaglaban, yan ho ay produkto ng nasa uh, fourteen years ng pakikipaglaban sa Supreme Court, sa Court of Appeals, sa uh, engagement sa ilang local and uh, international mediation process. At ang kaso ho na ito ay hindi po or iba doon po sa kaso na isinampa ng dating uh, Governor Carmencita Reyes sa Nevada, U S A, na kung saan nagkaroon din ng proposed settlement agreement na twenty million dollars lamang. At uh, yun naman hong kaso sa Nevada ay na-dismiss. Ito hong uh, settlement agreement uh, na ito ay uh, kaugnay ng kaso or petition na tinatawag na Writ of Kalikasan. Ito po yung petisyon na isinampa sa Supreme Court noong twenty eleven ng tatlong ordinaryong mamamayan ng Marinduque, isang magsasaka, isang mangingisda, at isang maglalaba. Sina Nanay Elisa Hernandez, Sina Kagaw, dating kagawad uh, Godofredo Manoy ng uh, Bokbok, pareho na po silang namayapa. At si uh, Tatay Mamerto Lanete na isa namang mangingisda na hanggang ngayon, bagamat may katandaan na, ay aktibong miyembro pa rin ng MASEC. Sila po ang nagsampa ng uh, petition noong twenty eleven sa gabay na rin ng MASEC. At uh, paano naman pumasok ang Provincial Government of Marinduque? Sa kahilingan na rin po ng mga original petitioners at gayon din ng MASEC, ay binigyan ho ng Sangguniang Panlalawigan ng authority si uh, dating Governor Presbitero Velasco Junior para ang provincial government ay mag-intervene sa kasong ito as petitioner intervener or intervener petitioner. At uh, ito ho ay sa layuning higit na mapalakas ang kaso at uh, ito naman ho ay uh, sinundan din ng uh, uh, court-sanctioned mediation processes both in the local and international mediation fora. Ang resulta po ng lahat ng ito na nangyari sa loob ng around fourteen years ay ito nga pong one hundred million dollar settlement agreement sa pagitan ng provincial government at ng Barrick Gold Corporation. Again, hindi po kasama sa agreement na ito ang Marcopper Mining Corporation dahil patuloy pa hong naka, nakasampa ang kaso sa kanila, laban sa kanila, laban sa Marcopper at sa mga subsidiaries nito. Particular ang uh, kaso na nakasampa sa Regional Trial Court kung saan ay uh, mayroong eleven billion, uh, eleven billion pesos na hinahabol mula sa, sa Marcopper at sa mga subsidiaries nito. May mga nagtatanong, sino ba itong Barrick Gold Corporation? Ang Barrick Gold uh, Corporation ho ay siya po yung nakabili ng Placer Dome. At ito naman hong Placer Dome ay dating nagmay-ari or isa sa mga may-ari ng Marcopper Mining Corporation nung ito ay nag-ooperate pa. Bagaman ho at uh, nabili lamang ng, uh, ng Placer Dome ang Barrick noong twenty oh six sa panahon na wala ng investment or nag-divest na ang uh, Placer Dome sa Marcopper at sa panahon na hindi na rin nag-ooperate ang Marcopper, still hinabol pa rin po ang Barrick uh, sa petition na, or sa kaso na ito. May mga nagsasabi, saan ba gagamitin itong uh, settlement fund or saan pwedeng gamitin itong settlement fund? Noon hong ni-ratify ng Sangguniang Panlalawigan ang uh, settlement Uh, agreement na ito ay dinetermine na rin ho ng provincial government kung saan ito pwedeng gamitin. And it was determined na maliban ho doon ho sa mga legal obligations na ibabayad sa mga uh, lawyers at uh, base sa terms of reference na inaprubahan noong twenty twenty pa at uh, engagement contracts na mas nauna at na nauna nang maaprubahan, ay uh, maliban po doon, ang, ang settlement fund ay uh, gagamitin lamang sa rehabilitation. Ang tanong naman ay sapat ba ito para sa isang comprehensive rehabilitation? Maari pong hindi, sapagkat alam naman natin kung gaano naging kalawak ang damage na iniwan ng dating pagmimina ng Marcopper sa lalawigan ng Marinduque. However, maganda ring tingnan na ang one hundred million dollars ay di hamak naman na malaki, five times uh, ang laki kumpara sa twenty million dollars na inoffer noong twenty twelve, uh, na hindi naman uh, nireject ng uh, provincial government dahil uh, maliit na nga ay napakarami pang uh, unacceptable conditions. Gayun din, maaring sabihin ng iba na maliit, pero ang one hundred million dollars ay uh, equivalent na rin sa halos regular budget ng provincial government sa loob ng limang taon. Ito nga po ay uh, maaring uh, one hundred million dollars lang ngayon, pero tatandaan po natin na ito ay mula lamang sa Barrick Gold Corporation. Hinahabol pa rin ang nasa eleven billion pesos uh, na hinahabol naman sa Marcopper sa kaso na isinampa rin sa korte dito sa, sa ating bansa. At ang settlement fund na ito ay uh, malaking bagay na rin na magagamit sa uh, pagkakaroon ng isang scientific and long-term rehabilitation plan upang maumpisahan na rin sa lalong madaling panahon ang isang kailangang rehabilitasyon na uh, maaring makapagsalba ng uh, buhay at properties, lalo na sa mga uh, critical na lugar kung ito ay marerehabilitate ng maayos. Sa mga nagtatanong, kung hindi nagkaroon ng uh, settlement agreement sa kasong ito, ano ang posibilidad na mangyari? Kung walang naging settlement agreement sa kaso na ito, ay babalik ho sa paglilitis o sa proseso ng paglilitis ang kaso ng writ of kalikasan. At kapag nasa korte na, alam naman po natin, walang kasiguraduhan kung ano ang magiging desisyon, walang kasiguraduhan kung anong magiging resulta.
Hindi natin alam kung ilang taon pa ang itatagal bago madesisyonan. Wala rin kasiguraduhan kung maiipanalo o kung madidismiss lamang. O kung manalo man ay walang kasiguraduhan kung higit sa one hundred million dollars ang value ng rehabilitation uh, fund or undertaking na makukuha. Dahil pwede ding madismiss ang writ of kalikasan na walang anumang fund o uh, walang anumang rehabilitation initiatives ang mapondohan. At least ngayon po, sa pamamagitan ng settlement fund na ito na pwedeng magamit sa rehabilitation, hindi na kailangang mag-intay ng ilan pang taon o dekada ng walang kasiguraduhan para maisagawa ang mga dapat na gawin na maaring makapagsalba ng buhay ng tao at ng properties ng komunidad, lalo na ho sa mga panahon ngayon na taglindol at uh, panahon ng iba't ibang kalamidad. Ang kailangan lamang po ngayon, siguro ay uh, masigurado na ang settlement funds ay talagang magagamit ng maayos. Kaya yan din ho ang uh, nais nating banggitin. Hindi pa po tapos ang ating laban. Hindi pa po tapos ang laban. May mga kaso pa rin po na patuloy na, na pending. Kasama na nga po ang kaso laban sa Marcopper mismo at sa M R Holdings, sa B C Holdings, sa F Holdings at sa iba pang mga subsidiaries nila. Kaya po dito naman natin uh, inaasahan ang uh, epektibong pamumuno at uh, pangunguna ng mga nanunungkulan sa ating lalawigan ngayon sa pamumuno ng ating ginagalang na Governor, Governor Mel- Melgo. Uh, nang sa gayon ay maipagpatuloy ang mga kasong ito, uh, mapalakas at sa huli ay maipanalo. Nang sa gayon ay tuluyan na nating makamtan ang kumpletong hustisyang ating ipinaglalaban. Nawa ay uh, tulungan tayo ng Panginoon higit sa lahat. So maraming salamat po at sana po'y nakatulong ang uh, ilang paglilinaw na ito.